Ang masarap to sir.
Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Kuya Tan. Last na to. Wala na.
Wala na.
Diretso na tayo Imus.
Ah, meron pa kayo sa Imus?
Uwi pa tayo. Oo.
Hmm.
Sipag nyo naman.
Oo.
Alas siyete pa, seven thirty. Sawa naman yun sa branch na ibang branch namin.
Mm.
Sa Body Reset.
Bale tatlo ang branch niyo, pati yung doon sa ano.
Oo.
At least natuturuan din 'to.
Alam mo na kailangan sir ah.
Hmm?
Galaw-galaw lang.
Oo, galaw-galaw pa.
Rotation lang talaga sin lahat ng joint kung pwede mong galawin.
Ano to, boss? Ibabalik ko pa sa inyo ulit para ano?
Mas maganda sir, balik mo after three weeks sa amin.
Three weeks kami.
Mm.
Maganda nga yan sana sir kung mahilot natin at after five days eh. Para lumambot na lumambot yan.
Tuwing linggo lang kasi kami pwede. Walang pasok.
Mm.
Kaso hindi tayo
Pag sakali man sir, i-kuha mo lang kami, i-update mo lang kami.
Mm.
Mm, kita ko.
Pero mas maganda kung na-follow up pa niya na after three weeks po.
Para matanggal na.
Yung sa likod, sobrang dami.
Hmm.
Ay, ano masarap.